Ito ang eksena na aming naabutan dito sa Hiyas ng Malolos Convention Center, kung saan ang mga grupo ng empleyado, estudyante at ilang pang mga volunteers ay sama-sama at tulong-tulong sa pag-repack ng mga relief goods na ipamamahagi sa mga nasalanta ng mga nagdaang pag-ulan at pagbaha dito sa Bulacan. Kabilang sa mga relief goods na ito ay bigas, asukal, kape, noodles at mga delata na magsisilbing ayuda sa mga kalapit na bayan tulad ng Bocaue, Marilao, Calumpit at iba pa. Ngayon ay kasama natin ang ilang kabataan na miyembro ng Youth Empowerment Organization dito sa Bulacan. Bakit mo naisipan na mag-volunteer dito sa Hiyas Convention?
Actually po, hindi ito yung first time na nag-volunteer kami. And ayun nga po, we're from the organization na inclined talaga sa volunteerism and social. So, kumbaga hindi na po bago sa amin yung ganitong gawain. At the same time, na-empower din kami kasi kumbaga natulungan namin yung kapwa namin.
Tunay nga ang nasusubukan ng esensya at kahalagahan ng bayanihan at pagtutulungan sa mga ganitong panahon ng sakuna at kagipitan. Naway magsilbi itong inspirasyon na hindi lamang dapat sa ganitong panahon tayo nagdadamayan, ngunit sa araw-araw nagtutulungan. Ako po si Roan Inocencio, Alerto Alisto, kasama ang CLTV36 sa pagbabalita.